Word. <laughs> Gas.
Papakalash
Ano, ano yan? Ano yan?
Ah, yung manok sir ba?
<laughs> So ganito tayo guys. <laughs> Uh, today is a regular day and today is half day. So mayroon kasing okasyon kaya uh, wala kaming uh, half day lang, tapos mayroong celebrate mamaya ang konti. So ayan, may basketball. Kaya nagba-basketball sila. And uh, mayroon kaming palitsyon. So Wednesday, Wednesday dito sa amin. Uh, ito yung ano namin. Uh, papunta kami ng Japan. Uh, Japan kami. So, ayan yung ano namin. Sa Pacifico kami. Uh, Pacific Ocean yung daan namin. So, dito, ang pinakalibangan is basketball, swimming, dart, uh, table tennis, videoke. Yan, ang dami namin <laughs> dito dito. So, pinaka ano talaga, basketball talaga. Yan. Uh, yung swimming pool namin nandun sa taas. So, wala siyang tubig dahil malamig. So, mayroon kaming paiyaw. Mayroon kaming, ito, uh, kaka, ano lang ng lechon. Uh, luto na yung lechon namin. <laughs> So, ayun lang guys. Uh, pagka nagkakaisa talaga yung buong crew, lalo na yung uh, Big Four, yung mga officials, napakaluwag sa ganito. Dahil alam naman natin yung Pinoy, pag magtrabaho talaga, talagang trabaho. <laughs> Hindi naman yung, kasi alam natin yung trabaho talaga eh. Yeah. Oh, hindi kagaya ng yung sabi ng iba, may mga kupal na official. So, yung mga kupal kasi eh, sa kanila naman yan. Uh, sa amin dito talagang thank, thanks God dahil wala talaga. Kaya uh, yung mga crew talagang nag uh, ano talaga yung mga jobs, responsibilities nila. So kanya-kanya naman yung trabaho, kanya-kanyang restricted area kami. So buong araw talagang may accomplishment at uh, maganda ang kinakalabasan. So ayan lang, pagdating sa mga ganitong may may mga uh, occasions, yan, yan, mga parties, uh, automatic sila uh, uh, magdi-declare ng half day. So kinabukasan wala akong pasok. So sana gagawin ng iba, no? Dahil uh, isa, isa yan sa nagpapagaan ng ano kasi na kahit na matagal yung kontrata mo sa barko, ako naka ten months ako. <laughs> So parang looking fresh pa rin dahil ano eh, uh, hindi mo iniintindi yung may mga sama ng loob, may mga tampuhan, hindi talaga, wala. So yan yung kagagandahan dahil uh, uh, napaka-open yung Itong company namin. So sa company naman is uh, attitude is mayroong ranking yan eh. sixty or seventy percent attitude. Yan. Kaya napakabait ng mga officials and mga crew dahil may uh, ranking. Uh, so yung knowledge is thirty, skills is ten lang. So kung uh, madiskarte ka o magaling ka, ten percent lang yun. Pero yung attitude is sixty percent. <laughs> Grabe na. So ayan siya guys. So uh, ayun, isang buwan kami naglalayag ngayon. So sa awa ng Diyos is napakaganda ng panahon. <laughs> See? Yeah. So hopefully matatapos na yung kontrata ko. Yay! <laughs> uh, pagdating namin ng uh, Japan is uh, ano na, magsa-sign off na si Lakbay Marino sa panibagong kontrata, pahinga, bakasyon, enjoy sa bakasyon at uh, panibagong kontrata na naman. Thank you, thank you. Have a good day.